Hi guys! Gusto ko nga lang pala i-flex itong aking bagong card holder. Ayan. Guys, ito nga pala ay bigay sa akin ng customer. At ang brand nito guys ay, hulaan nyo guys. Ayan. Ito guys ay Montblanc. Ayan guys. So Montblanc, ito guys ay luxury, you know, luxury wallet guys, no? Dito sa UAE. Yan, Montblanc, made in Italy. Ayan guys. Ang saya-saya ko guys. Alam niyo kung bakit niya yan binigay sa akin? Kasi ayaw talaga niyang bumili sa store. Pero na-challenge siya. At napabenta ko siya guys. Nabentahan ko siya ng sapatos namin, ng Pierre Cardin, at ng wallet ng Pierre Cardin. At ang sabi niya sa akin, dahil napakagaling ko daw mag-Arabic at ang galing ko daw na sales, so gusto niya akong ibigay ito. Ito ay luma niya na, tinanggal niya mismo at sabi niya, keep this one, okay? And I have this number, keep it with you, kanya. Ayan. So guys, ito na ang aking Montblanc. Tapos, alam nyo guys, ang Montblanc ay isa, mamahal talaga siya guys, no? At itong card holder na ito ay genuine leather. Ayan, made in Italy, Montblanc. At chinek ko siya kung magkano siya guys. Ito guys ay nagkakahalaga ng 1,600 dirham guys, no? So kalahati na ng sahod ko guys. So ang saya-saya ko. So tawang-tawa sila sa akin kasi nagtalon ako sa tuwa eh. So ayan, so ilalagay ko na ang aking mga card. Yahoo guys, diba? Ang saya-saya guys, diba? Gamit yan guys ang lokal. So pag gamit ang lokal guys, ano, parang baliwala lang sa kanila kung itatapon nila yan guys. So sabi ko, thank you very much sir, I will keep it. Kasi nga, di ba binibigay niya at masamang tumatanggi, no? Guys, ilalagay ko ng aking mga cards like ang aking Emirates ID, ang aking Philippine ID, at ang aking, wait lang. Lagay ko itong Pierre Cardin ko guys. Ito, Pierre Cardin. Yan, Pierre Cardin Paris guys. Yan, magkakasunod siya guys. Ayan, ang aking United Arab Emirates, ang aking Philippine ID, at ang aking card ng Pierre Cardin Paris. Ayan guys, sa kabila naman guys. First time ko talaga guys magkaroon ng card holder. Ilalagay ko ang aking bus card dito sa top para pag tinap siya sa guys. Ayan, tapos ilalagay ko itong aking card, debit card, at ang POS card ko guys, mahalaga yan sa company. Ayan guys, ang saya-saya ko guys. Yahoo! Di ba guys? No? Yahoo! Asan yung kabila ito? Sorry, mayroon pa akong cotton buds dun. Ayan guys. Ayan guys, di ba? Montblanc. Yahoo guys, Montblanc. Wow.
Montblanc. Ayan guys. Yahoo! Alhamdulillah! Mashallah! Ang saya-saya ko guys. Kasi di ba ngayon lang ako nagkaroon ng card holder, lalo na genuine leather siya, pang matagalan guys. At galing ito sa local, sa Emirates, no? Emirates local guys. So binigay niya sa akin to, tuwa siya, no? Kasi nga nag-aarabic ako eh, tsaka full service talaga, no? Service kung service, di ba? So guys, ayan, Montblanc, Yahoo! Na-rewardan ako guys. Yahoo! Guys, thank you very much for viewing my video and my reels, and have a wonderful day guys. At mapapayo ko lang guys sa lahat ng nagtatrabaho, kahit saan man, no? Call center, sa bangko, kahit saan, ibigay natin ng todo-todo yung ating serbisyo, na lalong-lalo't na at sinasahuran tayo ng company, kumpanya. So hanggat may company, yan ang ating source of income. Kaya pagbutihin natin ang trabaho natin. Yan, go, go, go! Mama Chup Chup, love you. God bless all of us. Yahoo! <laughs> Bye you!